Keeway, Keeway.
Wala pa naman ako. Hindi na-prepare ko lang. Eh, sir, good morning.
Ito. Anong pagkakaiba nitong dalawa? Kulay lang?
Alin po, sir?
Itong Keeway na to, tsaka to.
Ah, repo to, sir.
Ah, repo.
Ito po, brand new. Kung sa pinagkaiba, sir, kulay lang din talaga.
Ah, ganun.
Apa.
Maganda to, no?
Yan yung matte black. Ito yung glossy black.
Magkano ba yung ano nito? 2 years and 3 years?
Pag sa 3 years niya, sir, ang computation niya nasa 3,359.
3 years. Magkano down?
Sa 3,500.
Ah, ganun lang. So, pag tinaasan yung down, bababa lang, ano?
3,359. Yes, sir. Mag-ano yan, magle-less yan.
Oo. Bili kasi yung kapatid ko eh, pinapunta nga ako eh. Gustong gusto niya nga ito eh, itong model na to eh.
Yan, sir, hanggat may ano tayo, hanggat may stock tayong available.
Sige, baka kunin namin to sa ano, Sabado, pag nakita niya to. O Friday.
Ano ba, sir? For installment?
Oh. Ha?
For installment?
Oo.
Pag installment, sir, dapat magpa-CI na siya para if ever.
Ah, oo, sige, sige. Sabihin ko.
Oo, kasi mamaya, syempre, kung may magpa-CI na ibang mauna, kunin.
O, yan nga eh. Nga sabi ko sa kanya eh.
Pagka cash kasi, pwede nating i-hold. Pero pagka installment kasi, first come, first serve.
Oo, tama.
Pero if ever naman na mawala yan, kukuha na naman.
Pero tayo kumuha no, sa iba.
Oo.
Oo, sige.
Hahanapan ko na lang siya ulit ng gano'n.
Kasi yung kasama namin sa trabaho, may ganito. Kaya nakita niya na. Tapos
Gusto mo, sir, padala na lang din kita ng application form para kung ano.
Sige, sige, buti pa. Oh. Interesado siya eh. Pinapunta niya ako dito sa mismong branch niyo. Dito rin kaya ata kasi kumuha yung kayo kakla opisina namin. Dito rin sa inyo.
Ito yan, ito pwede.
Ah, sige na.
Boss. Boss.
Gano'n kaya katagal yung CI? Isang araw lang, gano'n?
Sa amin kasi, sir, one day process. If ever, magpa-CI ka ngayong araw, marireleasean ka din ngayong araw.
Bukas. Kasi balak niya kunin Sabado eh. So pasi kaming Biyernes na, punta kami rito Biyernes.
Pwede naman, sir. O kaya, if ever, Sabado ng umaga, pa-CI ka, after lunch, pwede ka na makapag-release ng basta
Oo, kasi ito yun ano eh.
Eh, sariling bahay, tapos may trabaho naman. Nandun kami sa, ano eh, tatrabaho kami sa...
Saan pala area mo, sir?
Ano to itong bibili sa may, ano lang to, Panorama.
Ah, okay.
Oo.
Walang problema.
Pero parte na ng Cupang, di ba? Sa dulo, Cupang yun.
Oo, okay lang po.
Oo.
Area pa naman namin, sir.
Ah, area niya pa. Sige.
Ah, po.
Sige. Boss, thank you. Yeah, thank you.
Okay, sir. Ingat po.
Thank you. Balik kami.
Ano, sir, yung ano? Okay.
Mhm.